Hi guys! So ngayon, no, kung nababasa nyo naman, pupunta kami sa Maranum Falls, Natividad, Pangasinan. So pagdating namin sa entrance, umuulan. Kaya sumilong muna kami sa gilid. Meron namang bubong dito na silungan. Kasi wala kaming payong eh. So yun, nagpatila muna kami ng ulan bago kami tumuloy. At ayun na nga. Ito na nga. So mula sa entrance, kailangan maglakad ng halos sampu hanggang fifteen minutos bago makarating sa falls. Ayan o, nakikita naman yung nilalakad namin. Maputik, may baha. Medyo nakakapagod. And take note, gilid ng bangin ang kailangan mong lakaran kaya dapat doble ingat. Ayan o, kung mapapansin nyo, bangin na yan, mat napakataas. So ayan, so continuous lang kami sa paglalakad. Makikita mo na sa baba yung daloy ng tubig. Ilog siya na siguro galing siya sa falls. Malamang. Ayun, may mga landslide pa. Kaya dapat mag-iingat lalo na pag may kasama ko yung bata. Tamang chismisan lang habang naglalakad papuntang falls para medyo malibang hanggang sa hindi mo alam, hindi mo malaya na nandun na pala. Ayun, ang ganda ng tubig, no? Napakalinaw. Kaso sobrang daming bato at maputik yung daanan dahil nga sa umulan bago kami pumunta rito. So habang papalapit kami sa falls, may nakita kaming grupo ng binatilyo na pauwi na. At ang sabi nila, may nakita silang king cobra doon mismo sa falls, sa malaking bato. Medyo kinalabutan kami. Kaya di namin alam kung anong gagawin namin doon, kung magtutuloy pa ba kami sa paliligo or manonood na lang kami. So dito sa bandang gilid, oh, may mga agos na ng tubig galing sa bundok. At yun na nga, konting kembot na lang, nakikita na namin yung falls, oh. Napakaganda. Ayun, no. So andito na kami, konting baba na lang. At andyan na yung falls. Let's go! Take note ulit, hindi pa fully develop ang lugar kung kaya't walang maayos na daanan. Halos purong natural na gubat at ilog ang kailangan mong daanan upang makarating sa mismong falls. Kung mapapansin nyo, puro malalaking bato na kailangan mong hakbangan at tawirin at medyo madulas siya kaya doble ingat ang kailangan. Lalo't pag may kasama kayong mga bata. Ayun no, nakikita nyo naman, di ba? Walang daanan na maayos. So kailangan mo munang tumawid-tawid sa mga bato bago ka makarating sa mismong falls. Yun no, napakaganda.
Hindi rin secured ang mga gamit dahil walang maayos na lagayan at walang bantay sa mismong falls at madaming taong naliligo kung kaya't uh, hahanap ka na lang ng pwesto na paglalagyan mo na medyo natatanaw mo syempre. Syempre, hindi natin masabi kung merong mga malilikot na kamay kaya dapat yung gamit mo secured. At ilagay mo sa tamang lagayan na kitang-kita mo yung hindi ka malilingat. You know, sobrang ganda. Sobrang worth it ng pagod pagdating mo dito. Tapos napakalamig pa ng tubig na nanggagaling sa falls. So yun, hindi ko na na-videoan yung mga sumunod na pangyayari dahil busy kami sa paliligo at baka mabasa ang aking cellphone. Wala pa akong pambiling bago. Ito na, pauwi na kami nito. So ganun ulit sa pag-uwi. Lakad ulit pabalik sa entrance, sa masukal na daanan, matarik at maputik, mabato, lahat na. So ayun, sobrang worth it din ng pagod. Kahit na saglit lang kami doon naligo. Halos sampu hanggang quinse minutos lang yata kami nagstay doon. Pero okay na yun, sobrang sulit na yun para sa amin. Sobrang sulit na experience. So ito, Maranum Falls Gateway. Dito lang siya sa Natividad, Pangasinan. So ito, uwi na. Yung sinasakyan pala namin is owner siya. Owner na maiksi. At dito kami sa likod nakasabit lang ng pinsan ko, si Kenneth.
Si Kenneth the Genggeng.
So yun no, kaya medyo nanginginig yung video. Kasi sobrang bilis ng sasakyan namin.
So hanggang dito na lang guys, hanggang sa muling panonood. Salamat.